Kami.
Sino?
Habang kasing papunta kami dito, kausap ko yung sponsor.
Hmm. Grabe.
Nagalit.
Oh.
Ha?
Nung malaman na mamanhikan kami.
Oh, kaya pala ang dahilan.
Wala. Oo.
Kaya pala natigil, ah.
Kaya pala hindi natuloy.
Nagalit yung sponsor. Nandun sa live ni Kuya Bal yun eh.
Oh.
Ah.
Hindi pwede. Bata pa yan.
Ay, ba't siya nangingialam dun?
Oo.
Eh, sabi nga niya ganito. Di, sabi ko, hindi, pabayaan mo na.
Hmm.
Kasi kagustuhan namin ito para sinisiguro namin si Edu.
Sigurado na. Yan.
Yung assurance dito, yung para kay Edu at kay Bian.
Assurance, so. Muli po, OLIVZ TV.
Olives Ravino, Olives TV, XBJ Franza.
Umalis na tuloy.
<laughs> So, ayan guys. Andito na po yung founder ng Etsy. Ayan na guys. Ay, grabe yung mga lakad niya. <laughs> Ay, grabe ah.
Laging late.
Ayan. Lakad pang mayaman yan ah.
Dok, Dok, ba't lagi kang late?
Dok, lakad pang mayaman yan ah. <laughs>
Grabe ang pormahan, no?
Iba talaga oh.
Grabe ka talaga ito, bro.
Ah, iba ka talaga, Dok.
Kaya lagi kang tinitira ni Kuya Bobby, mayaman ka na daw eh.
Kaya, si Bobby, marites na walang kwenta yun.
Lagi kang inaano ni Kuya Bobby.
Tinitira tuloy.
May 5 milyon to si...
Tapos yung pabahay niya ngayon, abot ng 1.5.
Ay!
Hindi, 2 milyon yan.
Alam nyo guys kung magkano yung damit ni Doc? Iyan yung pinakamahal na brand ng damit, Macbeth.
Bit mo.
Unlike doon sa, ano ba yan?
So, mga ito, mga anta.
Yung Guess, yung Guess.
Oh.
Mas mahal yan kaysa sa Guess.
Magkano to?
So,
Saka, Sir Olives.
Sa sponsor po, padalhan niyo pa akong ganito.
Sir Olives, gumagamit siya ng Bitmax.
Macbeth, oh.
Ha?
Bitmax, grabe ka, Doc.
Ha?
Gumagamit ka nun?
Ha?
Bitmax? Oo. Doc, ano yung brief mo? Patingin daw ng brief mo, Doc.
Butas to.
Eh, ano yan? Ford? Ford?
LB.
Grabe.
LB.
<laughs> Ford.
Libagin.
Ano?
LB.
LB, libagin.
Libagin.
Dok, LB daw yan, Dok.
Grabe ka talaga, Doc.
LB.
Libagin daw.
Tag 500 lang to.
Iba ting. Iba ting. Ang ganda pa rin ng sombrero mo. Ang ganda ng kulay.
Ay, siyempre, die hard tayo eh.
<laughs> HCN, oh.
Oh.
LC number 1.
Oh, HCN, oh. Number 1.
Pero niya pakpit.
Meron na ba yung bro, sa Shopee? Nakaka-order ng ganyan sombrero?
Ito sa LB.
Order ka kay ano sa Shopee, kay Ritsin.
Erichin? Hindi, yung HCN na ano, ganyan na sombrero.
Oo.
Meron na?
Oh, kay Ritsin.
Hmm.
Siya ang may-ari sa Shopee.
Ayan po mga kalingap.
Tapos, pansinin niya sapatos, Sir Olives. It's P.
Grabe!
It's P. High blood.
HP. HP, ayan.
Bastos ka.
Yung ano yan ah.
Maputik yun sa groundbreaking ko.
Grabe yun.
Oh, nagpa-groundbreaking yun.
Tapos,
Ay, meron lang.
ang mas mahal pa sa sports car.
Technomarine.
Oh, Technomarine to.
Technomarine.
Oh, oh.
Technomarine yan.
Baka talaga, no?
Mas mahal pa sa sports car.
Willie Revillame.
Uy, magkano yun, Dok?
200,000 yan.
Willie Revillame.
200,000.
Magkano yun? 200,000?
Milyon, 2 milyon.
200,000.
2 million.
Ako siguro hindi milyon.
<laughs>
Tikmo eh. Tikmo.
Ikaw ba naman mayaman, susuot ka ng tag isa-100,000?
Siya nga ano,
Tawanan ka lang.
Ha?
Kuya Bobby, alam mo na.
Tawanan ko lang ng iba, ano?
Nakakahiya na.
Panindigan mo na na mayaman ka.
Open. <laughs>
<laughs>
Ako malapit nang yumaman eh.
Oh.
Pera na lang ang kulang eh.
Nagbe-breakdance pala yan. Nagbe-breakdance yan, mga ganyang kurbahan, nagbe-breakdance yan.
Ay, ayun, sa'yo, yun, sa'yo. Oo.
Oh, sabi sa'yo eh. Normal ikaw ba yan?
<laughs> Yan yung nagpayaman kay Doc, eh, yung mga ganyang galaw, eh, no?
Yan, yung breakdance niya.
Yan yung nagpayaman sa kanya, eh.
Ano yung suot na sapatos?
HP. HP. High blood.
HP.
High blood po. High blood po.
Doc, kumusta naman yung anak mo?
Asan ba yung anak ko?
Nandun sa loob.
<laughs> Sa loob.
Kumusta naman, oh? Kasi matagal hindi nadalaw, eh.
Ay.
Hindi naman nung
Anong masasabi mo ngayon?
Namimiss talaga ng mga tao. Sa mga namimiss, panoorin nyo na lang.
Yan.
No.
Abangan nyo na lang mamaya, no?
Nag-vlog na ngayon para sa inyo.
Yan.
Meron akong bulok.
Ano yun?
Maganda ito. Tutok natin ang camera natin at...
Namanhikan kami kahapon.
Ha? Uy! Hindi man daw natuloy, baga.
Ba't mo kinontra agad? <laughs>
Ito pa, unang-unang kasi.
Hindi, napanood ko sa live niya kagabi. Napanood ko sa live niya.
Wag mo kagad kukontrahin.
Ah, sige.
Dok, ulit, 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 ulit.
Ulit.
Ano yun?
Meron akong bulok.
Yun, ano yun?
Namanhikan kami kahapon.
Ha?
Hindi man natuloy kahapon eh.
Ha? <laughs> Sabi ko, wag mo nang...
Dumating.
Ah, Dok, Dok.
Ay, pagpatuloy mo, Dok.
Dok, Dok, continue, Dok.
Hinarang kami.
Sino?
Habang kasing papunta kami dito, kausap ko yung sponsor.
Grabe.
Nagalit.
Oh.
Ha?
Nung malaman na mamanhikan kami.
Oh, kayo pala ang dahilan.
Oo.
Kaya pala natigil, ah.
Kaya pala hindi natuloy.
Nagalit yung sponsor. Nandun sa live ni Kuya Bal yun eh.
Oh.
Ah.
Hindi pwede. Bata pa yan.
Ay, ba't siya nangingialam dun?
Oo.
Eh, sabi nga niya ganito. Di, sabi ko, hindi, pabayaan mo na. Kasi kagustuhan namin ito para sinisiguro namin si Edu.
Sigurado na. Yan.
Yung assurance dito, yung para kay Edu at kay Beyonce,
Assurance, so.
Oh.
Yan.
kailangan papirmahin namin doon sa kasulatan
Oh. Yun.
Yun.
na walang sino mang sponsor na pwede magkagusto kay Edu.
Oh.
Yan.
Oo.
Kay Edu?
Kaya, oh, baka may magkagusto kay Edu.
Na sponsor?
Kaya gumawa kami ng pamamanhikan na may kasulatan.
Ah.
Ah.
Baka mamaya mayroong sponsor magkagusto kay Edu.
<laughs> Sino yun?
Oh.
Apat na sila.
Tapos, pinipigilan ni Kuya Bal.
Ah.
Nandun man yan sa live kahapon.
Hmm. Magalit.
Tapos, papirmahin na habang namanhikan kami ngayon, pagdating ng tamang edad, pakasal
Bawal.
Oh.
natin.
Sila na.
Siya.
Ah, parang fixed marriage ang dating.
Oh, ang problema ganito.
Oh.
Oh.
Problema.
Laki ng problema.
Matagkaroon na naman ng problema.
Ah.
Oh, laki. Yung sponsor,
Ay!
Tumawag ng backup.
Ah!
Ang sabi nga, sa sunod isama ka raw
Ah!
Ay!
sa pamamanhikan kay Olives.
Ay!
Yan! Yan ang mga gusto
Ako pala siya,
Sabi
ko eh.
dapat hindi
ni Kuya Bal,
Oh.
bulong yan.
isasama ka raw kasi hinarang kami kahapon.
Uy!
Yun. Kailangan ko magdala ng puso.
Bawal yan.
Yan.
Ikat niyo yun, ikat niyo yun.
Ay, masasamang loob.
Oh, pet niyo yun ha.
Hinarang ka.
Alin na, masasamang loob?
Masasamang loob.
Hmm.
Wala, ito ba yun? Hindi.
Tumawag yung sponsor.
Oh.
Hindi, ba't tututo ka sa mukha?
Nakaharang doon sa Mangkamagong.
Ah!
Ay!
Si Erika ang kontak.
Ah!
Ay!
Rico.
Yun na lang.
Baka hinaid ko.
Bago yun ah. Ibig sabihin may tumututol.
Tumututol ang sponsor.
Mukhang di pa makamove on yung Erica mo na sinasabi ah.
Ah.
Ang kontak ng mga masasamang loob, si Erika.
Ah!
Ay siya. Erica ano?
Erika Alpon.
<laughs> Siya pala yun.
Si Ate Erika.
Balita ko, Dok, yun yung big time sponsor mo.
Oh, ba't dinamay mo yun?
Ba't nadama yun?
Tapos, natakot si Kuya Bal.
Oh.
Ay.
Sabi ni Kuya Bal.
Ang lalaki ng mga dekalibre.
Ah!
Ay.
May mga dekalibre pati.
Grabe ah.
29?
28.
Kutsilyo, itak, at saka palakol.
Caliber, may caliber 46 ba, Dok?
Paano yun? Namamutol ng puno.
Dok, caliber 46, nakita mo?
Oh, kalibre po. Tapos, sabi ni Kuya Bal, kailangan natin si Olive sa pagbalik natin.
Yan!
Ayan.
Yan!
Si Olive TV ang kasama natin
Olive, yan ang kailangan.
Oh.
kasi
Baka naman yung nangharang nagtatrabaho sa pabahay mo.
Kailangan
Yung labor.
Kasi umpisahan mo, di ba?
<laughs>
Kaya baka hindi pinasahod.
Oo, baka di pinangangod, kaya harang ka.
Ay, narang.
hindi. Ang kasama namin si Ido.
Oh.
Ah.
Sino daw? Sino daw?
Si Ido.
Sino?
Oo.
Si Edo?
Si Kuya Eds.
Si Ido kasama namin kahapon.
Oh.
Schedule ba namin kahapon yun?
Oh.
Oo, kahapon.
Di, ang aming sadya kahapon, mamanhikan.
Oy, siya.
Yun.
Dala na kami ng singer.
Oh.
Singer.
Nagdala kaming abogado.
Yan.
Singer pati yun, singer.
Ang pagkamali lang,
Abogado. Oh.
Ano?
hindi kami nakapagdalang pulis.
Ayun lang.
Yun! Yan sinasabi ko.
Wala si Olives TV.
Wala si Ulit.
Kinakalimutan nyo kasi ako, Dok.
Kalimutan si Olives TV.
Huwag nyo kasi ako, Dok, kakalimutan.
Oo.
Eh, wala ka pa naman yata kahapon.
Siguro nagsaluhin.
Nandiyan na, kahapon ako dumating eh.
Ay. Hindi nyo kinontak.
Oh, wala ka kahapon. Dapat dumating ka ng maaga.
Ayun, sinasabi ko sa'yo, Dok.
Hinarang kami.
Hindi mo ako minisis, Dok.
Mm-hmm.
Dok,
Yun nga sabi, nagsisi si Kuya Bal.
Hmm.
Ang pauwi na kami. Sinarang kami. Ang laki ng mga nakaharang.
oh.
Ay, ako.
Tangki di tricycle.
Ay. <laughs>
Tricycle. Parang kulay green yung tricycle.
Grabe. Mahirap yun.
Ang laki na nakaharang sa kalsada.
Kulay green tricycle.
Kulay green na tricycle?
Kulay green.
Tangke di tricycle daw eh.
5 piraso.
Oh.
Ilang piraso.
Tangki di tricycle.
Trabador nga niya yun.
Grabe.
Hindi sila pasahod. Hindi sila pasahod.
Ginancho mo na naman yung manggagawa mo kung hinarang mo.
Parang nagwelga yung mga ano.
Hinarang.
Ay. <laughs>
Mga pala kalibre di.
Kaya, yun ang pinaka
46 ah.
Oo.
matinding bulong.
Kahapon kasi yung ano bro, yung tinatawag na, yung ano ba, may cut-off ba yan? Sabado,
Oo.
Oo.
may cut-off ba yan? Yung sa pasahod.
Sahod talaga yun.
Oo.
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 Ay, hindi mo pinasahod.
Hindi mo pinasahod.
Hinarang ka.
Ako nakikinig lang sa
Nagalit.
Mm.
inyo, ina-analyze ko yung kwento mo.
Ano?
Yung kulay green na tricycle.
Nag-Gcash man ako kapon.
Tricycle ni Ate Biancy yun.
Ay, Ito pa.
Oh, ayan.
Oh, meron pa, meron pa.
Meron pa, meron pa.
Kasunod na.
Bitin.
To be continue.
Susunod na.
To be continue.
Sunod na.
Asan yung mga marites mo?
Dok, Dok, may bulong ako, Dok.
Andun?
Dok, may bulong ako.
Ah, kasama mo dyan?
Oo.
Nandyan, wala na ibang sakit.
May iwan ba yun?
Dok, may bulong ako.
Ha?
Balita ko kahapon, nagpasukat na daw.
Ng ano?
Gown.
Na?
Gown. Totoo ba yun?
Baka. Baka nga kasi yung lakad namin kahapon, wala man dito.
Oh, yun ang balita ko eh. Wala siya dyan.
Nandoon daw sa ano,
Bakit?
Pasukatan nga.
sa kay, ano daw, kay Cary Santiago.
Ay, yun nga. Ay, yung pasukatan, bro.
Yung baga yung pinakamagaling na, oo, Cary Santiago.
Sinero.
Sinong dalawa?
Dalawang designer daw ang kausap.
Ay siya.
Michael Cinco yung isa.
<clears throat> Naku.
Grabe, Michael Cinco.
Oo.
Parang ano, foreigner na yun ha.
Totoo pala talaga.
Hindi.
Sa
Totoo pala talaga.
Yan yung mga
Pilipino pero nasa ibang bansa siya gumagawa.
designer na pinakamalupit sa ngayon.
Oo. Sikat yan sa ano, sa Hollywood.
Ang sinusukatan niyan, si Imelda Marcos,
Yan.
si Imelda Papin,
Milda Papin. Yan.
at saka yung tatlong marites.
<laughs>
Ba't kasama yung tatlong Martes? Marami na sila.
<laughs> Apat.
Apat sila.
Apat na marites.
Apat na Martes mo dyan.
Grabe. Grabe pala, Dok, yung ibig sabihin, yung nasagap kong information kahapon na nagpapasukat na ng gown is totoo.
Totoo yun.
Yun.
Ikaw tsaka Amerikana.
Oo.
Tapos, kumain nga sila kahapon.
Uy! May bulong si Dok. Ano yan?
Kumain sila kahapon.
Pakita mo, Dok.
Para maniwala sila na.
Yan. Resibo, resibo.
Maniwala sila na.
Hindi ba galing sa Petron yan?
Resibo, resibo.
Hindi, talagang galing to sa, ano, galing sa kawalan ng panahon.
Yan.
Baka galing Petron yan ha?
Oh,
O galing ng baka resibo ng ano yan, tubig.
katotohanan na kumain sila kahapon. Wala akong salamin, hindi ko makita. Ito masaklap nito. Ayan, oh.
Oh, patingin.
Oh, bakit ganyan? Hindi yun.
Parang nakita ko yun, ha.
Balik, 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 balik.
Ba nagda-download ka yata ng XXX ah.
Ay, dito, dito, dito.
Ang tagal.
Malay na ako.
Kasi, katunayan to. Ba't wala dito? Ay, mali. Nandun sa kabilang cellphone. <laughs>
Wala yung bulong dyan. Resibo.
Ha?
Wala yung resibo dyan.
Hindi, meron ako nito.
Dok, ayan, congrats na lang Dok sa pabahay mo.
Ayun, oh. Oh.
Baka talaga.
Oo.
Sana all.
Oh.
Ay, totoo nga pala, eh.
Oh, tanggalin mo yung sound.
Oh. Tignan yung mga kamay.
Ay, grabe!
Grabe yung mga kamay. Oo, oh, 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 oh.
Oh.
Ay, grabe.
Ay, naku.
Ay, grabe yan, oh.
Grabe naman yan, guys.
Oh, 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 oh.
Oh, ano yan?
Ay, grabe.
Kahapon yan. Kahapon yan. Yan, oh.
Kahapon lang yan.
Oh, kahapon lang yan.
Grabe guys.
Oh, oh.
Nasa ibang level na talaga.
Iba ka talaga, Dok.
Kaya pala napasukat na.
Grabe. Kaya pala, totoo pala yung
Kaya pala.
Ano yung kamay, oh?
balita ko.
Ayun, oh, kamay, oh.
Oh? Oh?
Nagpasukat na.
Oh, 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 oh.
Grabe.
Oh, saan ka makita mga kamay? Oh, naglalaro.
Naku.
Dalawang puso naglalaro.
Hala.
Oh.
Kala ko dalawang pusa.
Ayun mga kamay, tingnan niyo mga kamay, oh. Oh, mga daliri, oh.
Grabe, oh.
Tingnan yung mga daliri, oh.
Ay, grabe, oh.
Oh.
Parang nag-uusap yung dalawang daliri, ano?
Oh, parang nag-uusap, oh.
Oo. Oo.
Punta tayo doon mamaya sa kanto. Sabi, iwanan natin yung mga kasama natin.
Ibang klase palang dumiskarte to si Doc.
Sabi nga, oh, yan, oh,
Grabe.
Paglalagyan
umulit na naman, oh.
Uy.
tayo dito, Dok.
Yan, oh.
Para Dok, mawa-private namin.
Nako.
Dok, talaga, Dok.
Delikado, Dok.
Delikado, paglalagyan.
Delikadong ma-message na naman tayo dito. <laughs> Dok, maraming salamat.
Message ang abutan natin dito.
Guys, abangan nyo lang po sa upload natin ano, ang interview natin kay Doclove. Maraming salamat sa inyong lahat, guys. Lagi lang tayong support sa Team Kalingap. And sa mga ka-HC na. Mabuhay and God bless you all. Bye-bye.